So what's up sa inyo mga lutang? No? Nandito tayo ngayon para hamunin ang hamon ng mga taga Pampanga, lalong-lalo na si Black Ghost T V. Oy, tumama ako, nakamukha ni Ryan Banks daw, sabi ng mga viewers niya. Andito tayo ngayon para sa, sa Samyang Challenge, no? So Black Ghost, ito po ay sinasama sa laga ng noodles. <laughs> Nakita ko hindi mo sinama. Ang tigas nun. Hmm. So actually, excited naman ako pero mas kinakabahan po ako. Ah, dahil dun sa anghang nito, nakita ko at nalasahan ko ngayon na ang anghang pala talaga nito. So eto na, meron tayong Choco Durian Smoothie. Tikman muna natin. Whew, sarap. Napaka-creamy. Pero di ko na malasahan yung chocolate. <laughs> Yung durian na po ang nalalasahan. So, patatagalin pa ba naman natin to? Eto na. First bite. Mm. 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 <laughs> Masarap na napakaanghang. Ang baho pa ng iniinom ko. Pero masarap din. Woo! Alam mo yung masarap siya na manamis-namis na para kang kumakain ng masarap na pansit canton, pero iba yung dating. Tapos yung, yung sarap na sarap ka na nag-aapoy yung bibig mo. Ah! <laughs> So, grabe, pinagpapawisan na ako. Bago, kailangan umalis na nga. Bago ituloy, no? Ako naman hahamon sa inyo. Daily vlogging, one week. O, ano, dapat everyday may entry. Ano kayo ngayon? Kaya niyo yun? Kakasa kayo? Ewan ko lang, ha? Feeling ko, baka di nyo kayanin, eh. <laughs> Asan na yung may tatak?
Kamali yata kayo ng hinamon. Actually, mahilig naman ako sa maanghang. Mm-hmm. First time kong tikman to, yung gantong wrapper, yung anghang naman kasi hindi ko mahawakan eh. Yung may tatak na ganyan, first time ko makakain yan. Oo. Yung isa, yung, yung may times four ba yun? Yun, nakakain ko na yun. Nangongolekta pa ako dati nun kaso walang gustong kumain. Nahirapan din ako kainin yun. Two weeks ko yata kinain isang balot. Sayang, may expired eh. <laughs> Woo! Alam mo yung pakiramdam na kada subo mo, nagle-level up na nagle-level up yung anghang. Oo. Yung feeling ko ngayon, nag-aapoy na yung yung ano, yung bibig ko. Tapos pag uminom ka nito, mawawala naman siya. Maximum three seconds. Tapos babalik na ulit sa dila mo yung anghang. Ayan, mag-aapoy na naman na mag-aapoy. Ganun yung pakiramdam. Pero ang sarap. Mm-hmm. Di ko lang alam kung pagkatapos nito at lumabas to, ay masarap pa din sa ito. <laughs> Usok na bibig mo, uusok pa puwet mo. <laughs> Sarap to. Ano eh, yung may kinakain ka pang dumpling. Mm. Next time, try natin ng, ano ng dumpling. Masarap to may kasamang dumpling. Mm. Woo! Grabe. Hindi ko kaya. Paborito ko kaya to. Paborito ko pag-torture ko yung sarili ko. Ang anghang. Chocolate frank. Kunwari spaghetti. Hmm. Grabe pawis ko, oh.
Pero match siya, nagtatalo yung anghang at saka yung lasa ng durian. O yung amoy ng durian. Oo, kasi pag naanghangan ka, gaya ito, anghang na anghang na ako, tapos iinom ako, makakalimutan ko yung ano, yung anghang, gawa ng amoy ng gawa ng amoy ng durian. Mm-hmm. Ah! Feeling ko hindi kaya normal na tao to. Parang sampung beses na yung anghang sa sili. Mm-hmm. Parang ganun. Mauubos ko na yung durian. <laughs> Woo! Ah! Ano to? May buto pa? Ah, paano? May nanalo na naman. Mm-hmm. So, daily vlogging. Black Ghost T V, M K, J D, Joanne, si Ice, si Pau, yung shota ni J M, yan. Ay, nahamon ko kayo. Daily vlogging, one week lang, oh. Kaya nyo? Whew! Ciao. What is it? At syempre, kailangan natin ng dessert. Maanghang eh. Hanggang dito yung anghang, oh. Mm-mm. Medyo siguro baka mataas lang ang pain tolerance ko sa anghang. Pero kailangan natin kumain ng ice cream. Mm-mm. Meron da tayo isdang ice cream. Oo. Yung durian. Yung smoothies natin, flavor durian, choco. Ito, super anghang. Ito naman, flavor isda na ice cream. Oo. Mm. Ay, ang sarap.
Ano ba to? Korean buffet ba to? Ponggoy? Tulog ka lang siya. Bala ka. Actually, tinakasan ako ni Ponggoy. Maanghang daw eh. Ayaw daw niya eh. Hmm. Diba, ulo din yun eh. Minsan, uupakan ko yun. Hmm. Heaven! Mga lutang. Feeling ko nakalutang ako ngayon. Hmm. Up. Puta, banda rito maanghang. Paano yung labi ko maanghang? Ganun. Dapat pala. Dapat pala ano eh. Kinain ko na to habang kumakain ako ng ano. Ito. Para mas effective siya. Mm. Sausaw natin. Ang lasa. Mm! Baho mo! <laughs> Actually, hindi naman mabaho yung durian. Oo. Pag malayo siya, mabango siya eh. Oo. Pag palapit ka lang talaga na mapalapit, sobrang overwhelming na yung amoy niya. Kaya feeling mo mabaho siya. Pero hindi naman talaga siya mabaho. Mm-mm. Pag yung mga ganito kalayo, mabango siya. Mm-mm. Pag tinikman mo, medyo overwhelming lang talaga. Mm. Kaya kala mo mabaho. Hindi naman talaga mabaho ang durian. Pero yun lang talaga tumatak sa isip natin, sa isip ko, kaya mabaho siya. Ba? Heaven talaga. Alam mo yung, ganito yung gusto ko sa diet eh. Pag nagda-diet ka, tapos nagpa-fasting ka, tapos kakain ka ng ganito kasarap, ay! The best. Oo, men. The best mga kalutang. Mm. Lulutang talaga yung isip mo. Up to. The best.
Yung ano ah, parang, parang, parang gusto ko matulog ng nakain din. Parang na-relax ako. Mm. Pag kumain ka nito, parang magkakaroon ka ng anxiety, magkakaroon ka ng, yung magkakaroon ka ng feeling na intense, di ba? Yung umusok mo ng bibig mo eh. Bigla ako, uh, wala, wa, effect na yung anghang. Ramdam ko pa rin, pero parang, feeling ko, ah, effect na dahil sa ice cream. So, ang nanalo, doon sa nag-comment kung anong nakakatanggal ng anghang ice cream. Mm-mm. Sayang. The best talaga. Mm. Mm. Ang sabi niyo, O A ko. Nag-O A ako, ah. The best talaga. Promise. Mm. Mm.